Ayan. Good. Good. Ganda ng counter. Yung mga suntukan, mga lods. Dito sa MMG, mga lods, kay Coach Gregorio, masusubok yung tibay. First round, mga lods. Ayan. Ayan, mga lods. Yan, pagka gusto niyo magpapawis, mga lods, yan, dito sa MMG, mga lods. Ayan, kay Coach Ray Gregorio, mga lods. Ayan, siyempre, nandito rin tayo paminsan-minsan, mga lods.
Pareho kayo dalawa niyan.
Pressure lang konti. Yan, yung mga lods, yung naka-white, may laban yan sa 28, mga lods. Yan, sabay-sabay kami lalaban. Buddy, lakasan mo. Bigyan mo na maganda. Ayan. Good. Ganda. Ganda, mga lods. 65 kilo tsaka 53 kilo, mga lods, pero palag yung 53, mga lods, dahil tune up niya to eh. Ayan, laki ng pagitan. Ayan, mga lods. Boom, ganda. Good, buddy. Ayun, mga lods. First round pa lang yan, mga lods. Nagpapainit pa lang. Yun. Boom, boom. Ganda.
30 seconds.
Nice par, mga lods.
Si Joshua. Mag-shadow ka. Shadow ka. Pwede ka magbagbag konti. Magbag ka ng konti. Light lang. Ayun, mga lods, ang gandang bakbakan. Boom. Finish. Ayun lang, mga lods. Hindi pala naka-record, mga lods. Pukpukan, mga lods. Ayan. Second round, good. Ayan. Good. Good. Ganda na counter. Yung mga suntukan, mga lods. Dito sa MMG, mga lods, kay Coach Gregorio, masusubok yung tibay nyo. Nice. Good. Hindi, okay lang. Gagalaw talaga yan, lods. Hindi naman siya hindi siya nag-twist eh. Good, ang ganda. Ganun lang. Okay, good. Malik. Hindi pa. Yeah.
Masanay ka rin sa one. Para may bari yung sparring.
Oh, ganda. Yun. Left hook, mga lods. Ayan. Boom, ganda.
Nice, nice, nice.
Tumama, mga lods. Yun. Boom.
Go, go.
Gigalaw talaga yan pag tinamaan, lods. Okay. Last round, 1 minute.
1 minute.
Okay. Gandang bakbakan.
Ganyan na.
Boom. Ganda. Pag pumikit kayo, mga lods, alam niyo yung mangyayari sa inyo. Boom. Boom. Break, break, break. Kaya? Okay pa? Okay, go. Fight.
40 seconds.
Okay, 40 seconds na lang. Bigyan mo, Malik. Para matest yung ano niya. Matest yung hangin niya.
Corner ka na. Alis. Alis.
Bigyan mo sa body, Malik. Para malaman niya yung ano, pressure ng hangin.
Ah, nice. 20 seconds.
Boom. Boom. Yeah. Up, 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 up. Left hook yun. Ayun, mga lods.
10 seconds, go.
Kung gusto niyo lang talaga magpapawis, mga lods, alam niyo na. Ganda. Boom. Ay. Yan. Yakap, yakap, yakap.
Nice.
Nice. Ayan, friendly games, mga lods.